Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Pupunta kami sa balon. Sa igiban nila ng tubig. Kasama ko si brother. Hapon na kami nagpunta. Ito na kami guys. Kasama ko si brother. Mag-iigib kami ng tubig. Ito galon. Mga galon ang dala namin. Nagbitbit ng galon. Kasama pa namin ang aso guys. Pababa na kami. Dali kay na ay magkabo. Sige, kay na ay magkabo. Dito na kami guys, na ay magkabo. Ah, kabila. Sige na. Shh, ayan na. Sige na, abrihin mo na. Ayan na, guys oh. Yan ang igiban dito ng tubig. Dahil sa likod.
Ay, ito po.
Dito ang igiban nila ng tubig guys.
Brow. Tapos na. Yan si Ay, dami langgam. Anim mga galon. one, two, three, four, five, six. Anim. Pa- patayin mo na! Ayan, ganyan lang guys. Okay, tapos na kami. Tara na. Yan. Yun lang ang igiba nila guys. Kahit ganito lang ang buhay ng probinsya guys. Masaya ang pamilya ng kapatid ko guys. Masaya ang pamilya ng Ka-Arnel and Kalidja. May tatlo silang anak. Yung dalawa nagtatrabaho. Yung isa naman guys, special child. Siya ay si Erica, twenty-two years old. Kaya kami nagpunta dito guys. Birthday ng pamangkin ko. Tapos, ayan si brother. Nag-igib kami nga. Ngayon, masaya ang buhay dito sa probinsya. Puro gulay. For watching, please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!